At sumabay pa yung aming pagkasira ng washing machine namin. Mula pa kahapon hanggang ngayon, pagkagising namin, dire-diretso pa rin yung patak ng snow mga boss. <coughs> Masarap humigop ng mainit na sabaw pagka ganitong malamig at masama yung pakiramdam mo. Yung mga tiklupin namin natapos ni Mrs. Dahil kami ni Mrs. nagkaroon ng sakit. Ako yung unang nagkaroon. Parang tinamaan na ako ng trangkaso. Hindi ako nakatrabaho kahapon at ngayon. Pero tumawag naman ako dahil masama yung pakiramdam ko talaga. Si Mrs. nahawa na rin sa akin. Kaya ako naka-face mask. Para hindi mahawa yung anak ko. Buti na lang, dito siya sa kwarto niya. Sa kabila. At nandito pa yung ibang tiklupin sa harapan ko. <clears throat> Dito ako nangihiga pansamantala. Ang hirap ng may sakit dito sa ibang bansa. Lalo na kung ikaw ay nagsusolo at di mo kasama yung mga mahal mo sa buhay. Ako, pasalamat pa ako dahil kasama ko yung pamilya ko dito. Kumbaga, merong mag-aasikaso sa'yo.
<clears throat> Eh, paano kung yung iba na walang kasama, di ba? Mahirap. Siguro nakuha ko to dahil sa pabago-bago ng klima. So ngayon, nung pumasok yung winter, medyo nag-iba yung ano ko, pakiramdam ko, kaya nagkasakit ako. At hindi lang naman ako, marami din tayong ibang mga kababayan dito, ganun din ang mga ibang lahi na nagkakaroon din ng sakit sa tuwing nagpapalit ng panahon, tulad ditong winter. <clears throat> Masakit sa lalamunan, masakit yung katawan ko. Tapos yung parang pakiramdam ko sa loob ng katawan ko, yung parang giniginaw ako na ang hirap ipaliwanag, basta yun yung nararamdaman ko na sa atin sa Pilipinas ang tawag dito ay trangkaso. Isa to sa kinikendi ko para hindi mag-ano yung lalamunan ko. Ubo ng ubo. Kahapon hindi ko na pa-start yung sasakyan ko. So mamaya lalabas ako para <clears throat> ipa-start yung sasakyan ko. Kasya na to mga boss. <coughs> Punta ulit tayo sa laundromat mga boss. Doon ulit tayo magpapalaba. Kaya lang, kailangan ko muna magtanggal ng snow. At painitin muna yung aking kotse. <coughs> Kapal na ng snow.
Inyo. Hanapin ko yung pangtanggal ko ng snow, yung aking brush. Yun, dito. Tatanggalan ko rin yung kay Mrs. eh. Pinatong ko doon sa puno ng ano, na malaking pine tree, yung camera ko. Pinapainit ko muna yung sasakyan. <clears throat> Lalaki ng patak ng snow. Para siyang kinaskas na yelo ba? Kaya kita nyo, oh. Tatanggalan ko naman ng snow itong ano, sasakyan ni Mrs. Kaya tanggalan natin ng snow. Kunin na natin yung mga damit na lalaban natin sa laundromat.
Wala akong panlasa pag kumakain ako ng mga nakalipas sa 2 araw. Pero kanina umaga, pagising ko, medyo may kakaiba na akong ginhawang kaunting nararamdaman. So ngayon, at thanks God at umandar yung sasakyan ko. <coughs> Kasi akala ko hindi siya aandar kasi kahapon pa, hindi ko ito napa-start. So ngayon, punta muna tayo ng laundromat. <clears throat> Si Mrs., nakahiga siya ngayon at hindi siya makakilos ng maayos. Ganun din ang kasama namin sa bahay. Dito pa rin yung sasakyan nilang dalawa. Pag hindi nila kayang pumasok, sabi ko tumawag na lang sila. Pwede naman nila gamitin yung sick leave nila. Kasi meron kaming sick leave dito na anim na araw na sick leave sa isang taon. Pwede mo siyang gamitin. Yun yung ano mga boss, yun yung alam ko na alam namin mga Pilipino dito sa pinagtatrabaho namin na meron kaming 6 days na sick leave na pwedeng gamitin sa loob ng isang taon. <coughs> Pakita ko sa inyo yung sitwasyon ngayon dito. Pati yung sasakyan, pag ganitong winter, hirap siyang bumatak.
<coughs> Ito na tayo sa kanan. Ganito yung itsura ng aming mismong pinaka-town kapag ka winter. Pakita ko sa inyo. <clears throat> Okay na mga boss. Nakuha ko na yung labahin at okay na dito na sa likod ko. <clears throat> Marami-rami din yon mga boss. Hirap huminga pag naka-face mask. Sabi ko okay itong isang to. So ito yung inumin mo, sabi ko sa misis ko para makarecover siya agad. Kasi masakit yung katawan niya. Pares tong sa akin. <coughs> Kaya ngayon lang medyo naging okay ako. Pero hindi pa totally okay yung pakiramdam ko. Talagang siyempre Kailangan nating lumaban ba? Kasi tayo mga Pinoy, may ganun kasi tayong ano eh. Pag konting nakakaramdam na tayo ng ginhawa, parang gusto na natin bumalik sa kung ano yung ginagawa natin kung nagtatrabaho tayo. O kaya meron tayong mga tinatapos na hindi natin natapos, ganyan. Kaya naka-face mask ako eh. Nung lumabas ako kanina, punta ako dito sa laundromat. Para hindi ako ubo ng ubo sa public place, mga ganyan. <clears throat> At hindi na gaano pumapatak yung malalaking snow tulad kanina. Yung parang kinaskas ng yelo ba. So ngayon medyo wala na siya. At sumabay pa yung aming pagkasira ng washing machine namin. Yung dryer okay naman siya. Yung washer lang yung humihinto ba. Kapag nakasalang na kami ng mga damit ay mga wala pa yatang isang oras, hihinto na. Tunog na siya ng tunog, parang ganun. Nagwa-warning sign na siya. So sabi ko, mukhang kailangan na talagang palitan kasi ilang araw na namin inoobserbahan. Kasi may mga, siyempre nagtanong din tayo sa mga iba nating kababayan na naka-experience ng ganun. Sa mga paggamit nila sa bahay nila ng washing nila. Sinabi nila na na-experience daw nila na malaki yung nagastos nila sa pagpapagawa bukod yung main pyesa at yung labor. Mahal talaga yung labor dito mga boss. At per oras ang binabayaran dito sa labor. Kasi mula nung lumipat kami sa bahay na yan, wala pa kaming napaayos, wala pa kaming napagawa. <clears throat> Sa loob at labas, ang natatandaan lang namin, meron naman pala. Kasi kasama din naman talaga sa bahay yun. Yung heater, pinapalitan namin ng motor, yung heater. Oo, kasi importante yun sa heater eh. So, nagka-problema nun. After nun, wala na. So, ngayon lang ulit. Kasi nung kinuha namin naman yung bahay, medyo okay pa naman siya lahat talaga. So, medyo matagal na rin kami dyan. Mga apat na taon o lima na, mga ganyan. So, yan. Kaya sabi namin, papalitan na lang. Yung dryer niya is okay pa naman. So, sabi ko kay Mrs., yeah, gamitin muna. So, kapag hindi na talaga din okay, saka palitan. Kasi napapakinabangan pa naman. At syempre, kailangan nating magtipid. Pero kung kinakailangan, Eh, wag na magtipid. Minsan yung katitipid, eh, yun pa yung mas lumalaki yung gastos mo. Instead na bumili ka ng pangmatagalan, eh, pa-repair-repair lang. Paano mga boss? Uwi na tayo. Hindi ako masyado ano ngayon, komportable sa sarili ko kasi itong nakalipas sa 2 araw sa nararamdaman ko, hindi ko gusto. Parang ang sakit sa katawan. <clears throat> Face mask na tayo. Pakita ko sa inyo yung dinadaanan natin ngayon na halos wala ng patak ng snow.